Dahil ilang oras din yun, tatlong oras ata yun. Tapos isa pa, naka ano na siya, naka ilang oras mahigit. Yun, nalubat na, huminto na. Kaya naka ano din siya ng halos lima, limang oras din. <clears throat> Mabilis malubat eh, limang oras malubat. Bakit tuloy-tuloy eh. Tuloy-tuloy yung play, yung play niya eh. Kasi nasa ano, sa tawag ito, playlist. Naka-playlist siya. <clears throat> Parang nakakaano na rin mag ano, sa ito, yung ginagawa ko lagi, gabi-gabi, puyat lagi. <laughs> Hindi na makapagpahinga. Parang ito, parang tinatamad ako na ano eh, parang tinatamad na nga ako. Aray. Aray, aray, aray.
Hindi ka naman aalis, di ba? Hindi mo ba kami iiwan? Huwag ka pa kay tatay. Eto ate. Ito na lang kita sa'yo. Wala naman kami swear. Okay kaya siya ngayon. Sana masaya siya. Mahal na mahal kita, ate. Sabi niya, ate.
Ah, marami pang battery. Akala ko malulubat na naman. Yun, four million in the house, shout out. Ay, masakit talaga yung ano ko at bali, ano lang naman itong sa akin ito. Uh, sayang din pagka hindi tayo nag-L S, sayang makaipon tayo, makano tayo ng isang apat na watch hour na naman, okay lang.
Guys,
Four watch hour.
eh, sumama pa nga kay nanay, di ba?
Bay, tambay, dalawa, isang oras, tatlo, apat.
Pero paano Kaya hanap-hanap niya.
Mga apat, pwede na.
Hindi ba parang para sa
Parang tayo kay Pupo nito. <laughs> Kay Pupo.
Kaya
<laughs>
nanay si tatay, sinasabi ko si nanay. Bakit? Bakit? Ito sa kay nanay. Pinalagaan ba niya si nanay? Nung nandito si nanay? Hindi, di ba? Ikaw na naman eh. Sinuli ko lang dito ng lalaki yun. Tapos sasabihin mo sa akin na tama na yung desisyon ni nanay na iniwan si tatay. Eh kung walang karapatan makikinig kay tatay, dapat hindi ka na pumalit. Umalis ka na lang.
Subukan ko nga i-highlights, i-highlights ngayon. Highlights. Ito, pinutin, di ba? Yun.
Napag-usapan na natin, di ba?